Shoutout tayo mga idol sa aking mga member kay Harry Chan, Merlinda Alvis, Priscilla Inot, Sheila Bonino, Angelito Brunola, kay Day Ilin Ido, at sa mga nag-renew sa kanilang mga buds kay Richard Umpan, Toren and Your Friends, Marcel Nakil at kay Tita Jean K. Ferres. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At shoutout din sa lahat ng mga nagko-comment sa ating mga bagong upload, lalong-lalo na sa mga nag-likes at sa mag-share ng ating mga upload. Malaking tulong na po yan mga idol. Maraming salamat. Shoutout din sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga bagong upload, sa mga silent listener. Shoutout sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard, sa mga baker, sa mga blind community. Maraming salamat sa suporta ninyo. Uh, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. At dahil wala na doon ang mga usal na pangontra ng mga espiya para sa mga portal nitong si Botyok, kaya na ng binatilyong sundalo na muling makapaglatag ng mga pintuan na portal. Kaya habang nagpatalon-talon at nagpalipat-lipat ng pwesto itong si Botyok doon sa mga sanga ng puno ng kahoy, biglang naglaho na lamang ito na labis na ikinagulat ng mga nagtatagong mga espiya. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, hindi napansin ng mga espiya ang biglaang pagsulpot ng pabilog na hugis doon sa kanilang likuran. At bago pa makakilos ang mga iyon at mapansin ang biglang pagsulpot nitong si Botyok sa kanilang likuran, agad nang naitarak na nitong si Botyok ang kanyang dalawang mga matatalas na mga garab sa liig nung isa at nagilitan din niya ang liig nung isa pa. Sa kabila ng pagkagulat naman ng dalawang mga natitirang kalaban, agad na pumihit ang mga ito at inatake nila ng sabayan itong si Botyok. Gayon paman, tuluyan pa rin na napatay nitong si Botyok ang mga ito. Ilang sandali pa, bumalik ng binatilyong sundalo doon sa kinaroroonan nila ni Luis at Buno. Agad naman na napansin nitong si Botyok ang pangingitim ng likod nitong si Buno, kahit na hindi na mababanaag ang sugat nitong natamo kanina. Wikang tanong nitong si Botyok doon sa kanyang kapatid. Buno, kumusta na ang pakiramdam mo? Mukhang malala na ngayon ang kalagayan mo. Walang nagagawa ang kakaiba mong kakayahan sa kamandag ng kanilang mga armas. Kailangan na magamot natin ang mga ito. Tatay Luis, may mga sugat ka ding natamo.
Lumabas muna tayo sa kakahuyan. Sumang-ayon naman ang lahat sa sinasabi nitong si Botyok, kaya nagpasya na ang mga ito na kailangan na nilang lumabas agad sa kaloob-looban ng kakahuyan na iyon. Hinayaan na lamang nila ang mga espiya doon sa loob ng kakahuyan at kung makakatakas at makalayo man ang mga ito. Hindi pa naman ganun kalala ang nararamdaman nitong si Luis ngayon. Kaya ito na ang umaalalay nitong si Buno sa kanilang pag-usad. Habang papaalis din ang mga ito, may mga ibinigay ng mga gamot itong si Botyok doon sa kanyang kapatid at ama. Pansamantala lamang iyon para hindi kumalat ng ganun kabilis ang mga lason sa kanilang mga katawan. Nasa hulihan naman sina Botyok at Mark para bantayan ang kanilang likuran. Sa mga pagkakataon na iyon, tuluyan na din na lumayo ang mga espiya. Ngunit ang namumuno sa mga ito, pumihit ito ng direksyon at papunta ng sabungan para ipaalam ang pangyayari doon sa kanilang ginagawang kuta doon sa dalawang namumuno sa kanila, ang kambal na Hudas. Nagpasya na din ang grupo nila ni Botyok na dalhin sina Buno at itong si Luis doon sa lungga ng mga aswang na pinamumunuan nila ni Berto at Bitong doon sa mga gusali at doon nagamutin ang dalawa. Sinabi na din itong si Botyok na nandoon sina Abo sa sentro ng lugar para mananabong dahil kasali din sa nasabing pasabong ang namumuno sa mga espiya. Wika naman itong si Luis. Marami na akong narinig sa lugar na ito. Naglipa na sa lugar na ito ang mga tanyag ng mga mananabong at nandirito rin ang mga mananabong ng mga kampo ng kadiliman. Tama nga ang aking hinala. Mananabong ang may kagagawan at nasa likod sa pagdukot kay Nanay Candida. Pagdating ng mga ito doon sa gusali na kinaroroonan ng mga aswang, nandoon na din sina Nanay Candida at ang batang paslit na si Akiko. Bumuti na din ang kalagayan ng matandang babaylan at tuwang-tuwa pa nga ito nang makita sina Luis, Buno at Botyok. Itong si Mark, bulong na lamang ito. Ito pala ang kilalang babaylan ng isla. Masaya din itong si Mark nang makitang maayos na ang kalagayan ni Nanay Candida. Lumapit ito doon sa matanda, nagmano at nagpakilala. Lalong natuwa naman itong si Nanay Candida. Wika nito. Maraming salamat at tinulungan mo kami, Mark. Malapit ang aming pamilya sa angkan ni Dadoy at nababanggit na din ng albularyong iyon ang mga pangalan ninyo. Ang laki mo na ngayon at mukhang tulad ni Anding, namamana mo na din ang tapang at lakas ni Dadoy. Ilang sandaling nagkakamustahan ang mga ito hanggang sa napag-usapan na nila ang mga espiyang nandoon sa sentro ng lugar ng balon. Wika nitong si Botyok.
Ang mga nandirito sa palibot, Tatay Luis, Nanay Candida, mga sakop ng dalawang kilalang mananabong na sina Manong Berto at Manong Bitong. Kaya ligtas ang lugar na ito. Kailangan namin na sundan sina Abo doon sa sentro. Dito na muna kayo, Buno. Samahan mo sina Nanay Candida at Tatay Luis. Kami na ang bahala doon sa mga espiyang nandoroon. Sigurado ako kapag napag-alaman ng mga ito ang mga nangyayari, siguradong gagawa ng resbak ang mga ito sa ating grupo. Sagot naman itong si Nanay Candida. Hindi ko talaga inaasahan na muling makikita at makatagpo ang dalawang mananabong na iyon. Mag-ingat kayo, Botyok. Nasasabik akong makita ang dalawang mananabong na sina Berto at Bitong. Nasabi iyon ni Nanay Candida dahil kahit na hindi niya gaanong nakakasama sina Bitong at Berto sa pananabong noon, ngunit kaibigan pa rin niya ang mga ito at humahanga siya dahil sa kagalingan ng dalawa at kabaitan sa kabila ng pagiging mga aswang ng mga ito. Makalipas naman ang ilang mga minuto, tuluyan nang umalis sina Botyok kasama itong si Mark at ang dalawang mga aswang na tauhan ng dalawang mananabong. Papunta na ang mga ito doon sa sabungan ng sentro ng lugar. Habang doon naman sa sentro ng lugar, kasalukuyan ng magkakaharap sina Abo, Bitong at Berto doon sa dalawang mga matatandang espiya sa unang salpukan ng mga manok ng dalawang panig. Nanalo ang manok nitong si Abo, ngunit sa unang laban pa lamang iyon, hindi pa ang manok ni Nanay Candida ang ginamit ng mga kalabang espiya. Wika nitong si Berto. Mukhang sa mga sumunod na laban, gagamitin na ng mga ito ang kanilang panabong na pagmamay-ari ni Nanay Candida at ito na ang ating hinihintay na pagkakataon. Bitong, abisuhan mo na sina Manong Karyo sa mga dapat nilang gagawin. Hindi pwedeng magpabaya. Wika naman itong si Berto doon sa mga espiya. Mukhang huling pagkakataon na ito para sa inyo mga kaibigan na manalo. <laughs> Gamitin niyo na ang malakas na manok na ginamit ninyo kanina sa unang mga laban. Sagot naman agad nung isang matandang sabungirong espiya. Alam ko, Berto, lubos-lubusin mo na ang kasiyahan mo ngayon dahil nakakatiyak akong manok pa rin namin ang mananalo. Ipusta mo na ang lahat ng dala niyong pera.
Dahil magiging kalungkutan ang kapalit ng lahat ng mga kasiyahan. Lahat ng tagumpay may kapalit na pagkatalo. Sagot naman itong si Berto na nakipagtitigan doon sa mga matatandang pinuno ng mga espiya. Maaring tama ka, kaibigan. Ngunit sa huli, kabutihan pa rin ang mangingibabaw. Napapangiti na lamang ang dalawang mga espiya nang marinig nila ang mga sinasabi nitong si Berto at pagkatapos inilabas na ng mga ito ang manok nitong si Nanay Candida. Nakangiti naman itong si Berto nang masilayan ng inilabas na ng mga espiya ang panabong ni Nanay Candida. Bulong nito kay Abo. Abo, iyan na ang manok ni Nanay Candida. Ihanda mo na si Makor. Ang sagot naman itong si Abo na tumalim na din ang pagkatitig doon sa dalawang mga espiya. Magbayad ang mga iyan, Manong Berto. Tatalunin ko ngayon ang mga iyan. Pati pa nga itong si Makor. Galit na din itong tumitig doon sa mga espiya. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, nakipag-ugnayan na ito doon sa kanyang kasamahang sigbin na hawak doon sa isang matandang espiya. Wika nitong si Makor. Sigurado nang mananalo tayo ngayon, kaibigan na Abo. Nakakatiyak ako sa bagay na iyan. Nagsisimulang magpustahan na din ang mga taong nandoon, sina Bitong at Berto, pati na sina Manong Karyo. Malaking halaga ang itinaya ng mga ito dahil siguradong ang mga ito na ang mananalo. Sigurado ang mga ito na ang manok nitong si Abo ang mananalo sa labanan. Nahahati naman ang mga sugarol doon sa loob ng sabungan dahil ang iba sa mga ito doon pumusta sa manok ng mga espiya. Ang manok kasi na iyon ay wala ding talo at laging bugbog ang bawat makakatapat. Kaya marami din ang naniniwala na mananalo ang manok ng mga espiya. Samantalang ang mga kaibigan naman at kakilala nila ni Bitong at Berto, lalo na ang mga natalo ng hindi magtiwala ang mga ito doon sa manok ng bata. Ngayon, ipinusta na ng mga ito ang kanilang nalalabing salapi sa manok ng talisayon. Gayon paman, kahit na nakatuon na ang pansin ng lahat doon sa magandang sultadang magaganap, mariin pa rin na nakikiramdam ang mga tanod at ang grupo ng mga aswang na mga tauhan nila ni Berto at Bitong doon sa buong paligid ng loob ng sabungan. Umaaligid pa kasi doon sa loob ng sabungan ang ilang mga taong nakasuot ng sombrerong gawa sa buli. Ngunit hindi na ito ganon kadami na tulad kanina dahil lumabas ang karamihan ng mga ito nang mapansin ang presensya ng mga tanod at ng mga aswang. Ilang sandali pa, Nagpahayag na ang kuymi ng sabungan para simulan na ang bakbakan ng dalawang malalakas na mga manok. Nasa gitna na ng luna sina Abo at ang dalawang mga espiya, habang itong si Makor patuloy itong nakipag-ugnayan doon sa manok ng mga espiya. Batid kasi nitong si Makor na kapag natalo ang manok ni Nanay Candida dahil sadya itong magpapatalo sa kanya, baka tuluyan din itong patayin ng mga espiya. Kaya kailangan pagkatapos ng laban, hindi na ito babalik pa doon sa mga matatandang espiya. Natapos na ang pustahan, malaki-laking halaga din ang nakataya sa labanan na iyon. Nagkakatinginan naman ng matalim ang mga matatandang espiya at ang batang si Abo. Ngunit wala nang nagsasalita pa sa mga ito. Inaakala din lamang ng dalawang mga matatandang espiya na ordinaryong bata itong si Abo dahil hindi naramdaman ng mga ito ang presensya ng bata. Tanging matatalim lamang na titig ang pinakawalan ng dalawang mga matatanda. Bulong-bulong naman itong si Abo doon sa engkantong si Makor. Alam mo na ang gagawin mo, Makor. Kailangan na mailigtas natin ang manok ni Lola Candida. Ako na ang bahala sa mga bagay na iyan, kaibigan na Abo. Nagkakaintindihan na kami ng aking sakop. Humanda ka na lamang dahil hindi natin ibabalik ito doon sa dalawang iyan. Kapag natalo na natin ang aking sakop na manok, kailangan na kunin agad natin at dalhin sa ligtas na lugar. Halos hindi na din marinig ng mga ito ang kanilang mga pag-uusap dahil na rin sa lakas ng mga sigawan ng mga sugarol at mga mananabong. Karamihan kasi ng mga ito, ipinusta ang lahat nilang pira para sa manok na talisayon. Kaya bukod sa kinakabahan ng mga ito na baka matalo ang manok nila ni Bitong at Berto, baka magsiuwian agad ang mga ito. Ilang sandali pa, lalong umingay pa doon sa loob ng sabungan nang bitiwan na ng mga ito ang kanilang mga panabong. Agad na kumaripas ng takbo itong si Makor para salubungin ang manok na pula. Agad naman na nagpapalitan ng mga pag-atake ang mga ito doon sa gitna ng luna. Ngunit lingid sa kaalaman ng lahat, maliban kina Abo, Bitong at Berto, hindi masasaktan ang mga kapwa manok na galing sa mundo ng mga kasoy. Kaya kahit na makailang bisis na nagpapalitan ng mga pag-atake ang mga ito, walang nasusugatan sa dalawa. Sigaw ng sigaw ang mga magkabilang panig na nakapusta hanggang sa biglang tumimbuwang na lamang ang manok na talisayon at bumagsak ito sa luna na labis na ipinag-alala ng mga nakapusta doon sa manok na talisayon. Ngunit kabilang pa rin iyon sa pagkukunwari ng dalawang mga manok para mapaniwala ang lahat ng mga tao na totoo ang kanilang labanan, lalong-lalo na ang dalawang mga espiya.
Ngunit sina Abo, Bitong at Berto, kalmado lamang ang mga ito at mahinahon dahil alam nila na nagkukunwari lamang ang dalawang mga manok at itong si Makor, sinadya niya ito para paglaruan ang isipan ng mga espiya. At makalipas lamang ang ilang mga segundo, biglang lumipad ng napakabilis ang pulang manok papunta doon sa talisayon at nang magtagpo na ang dalawa, agad na nagpakawala ng mga pagsipa at pagtuka ang manok na pula na agara naman na sinalubong ng talisayon. Makailang bisis at makailang segundo ding nagsasalpukan ang mga ito bago tuluyan na lumaylay ang ulo ng manok na pula at bumagsak ito doon sa gilid ng luna. Samantalang itong si Makor, napakabilis na bumulusok ito ng lipad at nagpakawala ng mga pag-atake doon sa manok na pula. Ngunit napapansin agad nitong si Abo napanay ang sulyap at lingon nitong si Makor sa kanilang kinaroroonan na parang mayroon itong ibig ipahiwatig. At habang patuloy na binugbog at pinag-aatake nitong si Makor ang manok na pula, dahan-dahan na din na naglalakad itong si Abo papalapit doon sa dalawa. Habang ang dalawang mga espiya naman, mas tumalim pa ngayon ang kanilang mga titig at hindi makapaniwala sa nangyayari doon sa kanilang panabong. Hindi inaasahan ng dalawa na magiging ganon ang kahihinatnan. Hindi nila inaakala na sa loob lamang ng ilang mga sandali, nabubog na ang kanilang panabong na manok na inaasahan nilang mananalo ito kalaban ang talisayon. Wika ng isang matanda. Hindi ito dapat mangyayari. Kapag natalo tayo, gagawin na natin agad ang plano. Kahit na matalo ang ating manok, kailangan pa rin natin na maisama ang mga manok na ito kasama ang babaylan para sa pag-alay. At tuluyan tayong makapasok doon sa mundo ng mga kasoy. Ang mga nakapusta naman doon sa manok na pula ng mga espiya, natahimik ang mga ito. Ang iba naman napapamura na dahil hindi din nila inaasahan na ganon kabilis na matalo ang kanilang mga manok na pinustahan. Wala naman silang nasipat na dugo doon sa dalawang mga manok na nagbakbakan, ngunit talagang hindi na gumagalaw at gumaganti ng pag-atake ang pulang manok na ibig sabihin lamang wala na itong kapasidad na lumaban pa. Samantalang ang manok na talisayon patuloy pa rin na binabayo ang manok na pula hanggang sa lumapit na ang kuymi ng sabungan at inawat ang dalawang mga manok. Pagkatapos binitbit ang mga ito at pinagpatuka niya ang mga ito sa bawat isa.
Sigaw ng sigaw na naman ang mga tao doon sa loob, lalo na ang mga taong nakapusta doon sa manok na talisayon. Pati pa nga sina Berto at Bitong, kahit na alam na ng dalawa ang kalalabasan ng laban, tuwang-tuwa pa rin ang dalawa. Ngunit sa kabila ng mga pangyayari doon sa loob, maingat pa rin ang mga ito at mariin na nakikiramdam doon sa loob ng sabungan, lalo na ang galawan ng dalawang mga espiya. Minanmanan nila ang mga ito at ng mga kasamahan ng dalawa. Habang inihayag na ng kuymi ng sabungan ang panalo sa laban na iyon, saktong dating naman doon ng namumuno doon sa mga espiya na nakakalaban nila ni Botyok doon sa kanilang kuta. At agad na sinabi nito ang mga nangyayari doon sa kanilang kampo, ang tungkol doon sa pagkawala ng kanilang mga bihag. Wika na lamang ng isang matandang espiya habang pabulong itong nagmumura. Ganon ba talaga kalakas ang mga kalaban na nagawa kayong matalo at mailigtas pa ang ating mga bihag? Ang manok na iyan na lamang ang tanging natitira natin na pag-asa. Sabay nguso ng matanda doon sa kanilang panabong. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, nakita nilang bitbit na ito ng batang si Abo. Kaya mabilis nang kumilos ang dalawang mga espiya. Kailangan nilang mabawi ang manok ni Nanay Candida. Gamit ang karunungan ng mga ito, biglang sumulpot na lamang ito doon sa likuran ni Abo ng ubod ng bilis. Hindi naman napapansin iyon ng mga taong nasa loob dahil nakatuon pa rin ang kanilang pansin doon sa kanilang pagkapanalo. Abala naman ang karamihan sa mga ito at pinag-usapan ang labanan ng dalawang mga manok. Agad na akmang hawakan sana itong si Abo ng dalawang matandang espiya. Ngunit agad na nasalag ni Abo ang kamay ng matanda na labis na ikinagulat ng mga espiya. Hindi nila inaasahan na sa kabila ng pagtalikod nitong si Abo, napansin at nakita pa rin ang kanilang presensya. At bago naman tuluyang makalayo itong si Abo, may binabanggit na mga banyagang salita ang isang matandang espiya na nagiging dahilan para mapatigil sa pagkilos ang batang si Abo. Kitang-kita sa mukha ng batang paslit ang panggigigil. Sa puntong iyon, napakabilis ng hinablot sana ng mga espiya ang manok na bitbit nitong si Abo. Ngunit sa mga pagkakataon naman na iyon, nandoon na sa gilid ng mga espiya sina Bitong at itong si Berto. Wika agad nitong si Berto na humarang na doon sa mga matatandang espiya. Habang itong si Bitong agad itong nag-uusal ng mga orasyon para pangwasak sa malakas na pamakong usal na tumama sa batang si Abo.
Huwag niyo nang balakin pang saktan ang bata o maging ang manok na hawak nito. Huwag niyong kunin kung ayaw ninyong magkakaroon tayo ng labanan dito mismo sa loob ng sabungan. Lumingon kayo sa buong paligid. Nakapalibot na ang aming mga kasamahan, mga kasamahang mga aswang at ang mga tanod ni Manong Karyo. Kaya mag-isip-isip muna kayo bago kayo gumawa ng mga masasamang hakbang. Dito napatigil ang dalawang mga espiya. Wikang sagot na lamang doon sa isang matanda. Bitong, Beto, pagsisihan ninyo ang ginawa niyong pangingialam sa aming grupo. Pagkatapos lamang ng pagkawikang iyon ng isang matandang espiya, agad nang tumalikod ang mga ito. Tuloy-tuloy ang kanilang paglalakad hanggang sa makalabas ang mga ito ng sabungan. Pati ang ibang mga taong nakasuot ng mga sombrerong buli doon sa loob ng sabungan, isa-isang lumabas na din ang mga ito. Sa mga oras din na iyon, nakarating na din doon sa lugar ang dalawa na sina Botyok at itong si Mark. Nandoon pa ang mga ito doon sa mga nakahilirang tindahan malapit lamang doon sa sabungan. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo sa kanilang paglalakad, biglang napatigil itong si Botyok na siyang nasa unahan. Dahil agad niyang nasipat ang mahigit sa sampu ang bilang ng mga sundalong mista ang papalapit sa kanilang kinaroroonan. Agad na nakikilala ng dalawa itong si Botyok na siyang gumulpi sa mga ito. Wika pa nga ng isa doon nang makalapit na ang mga sundalong mista sa kanilang dalawa. Kapitan, ang isang iyan ang dumali sa amin. Kakaiba ang kanyang lakas, kakaiba ang kanyang liksi at kagalingan sa pakikipaglaban. Nagpakilala ito na siya ang musang na kinatatakutan doon sa Kampo uno, Kampo dos at Kampo otso. Sagot naman ng pinuno ng mga sundalong mista. Ganon ba? Kung iyan nga ang musang na kinatatakutan doon sa mga kampo, subukan muli natin ang kanyang kagalingan.